Yeah, yeah.
Ansaya naman panoorin, na magkakasundo sila lahat. Pinsan ni Fyang, na si Lloyd, sumayaw, kasama si Jarren. At wow, may backup dancer din sila, sa likod nila, ang J M Fyang. Napangiti si Jarren, sa kanilang backup dancer, sa likod. Ganito ang samahan ng ex-housemates, magkakaibigan talaga sila. Tama ang sabi ni Fyang, na super close friend niya, si Jarren. Samantala, mapapanood ang J M Fyang at Kairen, bukas, sa ASAP. Excited ang bawat fandom ng J M Fyang at Kairen. Nag-shared story din si Kai ng photo ni Jarren, at ganun din silang dalawa. Magkasama ang Kairen na nag-rehearse, at ganun din ang J M Fyang. Excited na ang lahat para bukas. Very sure, napunuan na naman ang show ng ASAP ng kani-kanilang mga fans. Samantala, nag-outing lang ang J M Fyang, pero binalita na sa telebisyon. Grabe, sikat na sikat na talaga ang J M Fyang sa lahat. At ayon sa isang source, humanda daw ang lahat sa January twelve, at may pasabog na magaganap. Abangan natin to guys.